Lagay natin ang okra. Igisa natin na may hibi na hipon. Hibi ba tawag dito guys? Yung pinatuyong hipon. Tapos, lagyan natin ng konting sabaw. Sabaw siya. Ayun. Konting asin. Yan, asin. Lagyan natin ng powder na paminta. Para hindi siya malangsa. Yan yung aming ulam ngayon guys, sa kapritong G G na naman tayo. Yan. Halo-halo. Hanggang sa maluto. Ako na yan. Bigyan mo lang. Yan. Ayan guys, lagay natin yung talbos na may okra tsaka hipon na hibi. Yan. Masustansya yan guys. Kailangan ng mga anak ko yan. Guys, yung aking niluto, oh. Hinaluan ko ng hipon na dry. Ayan, oh. Ayan, nilagay ko guys, oh. Dry na hipon. Ayan. Ito na naman tayo guys. Ayan. Yung aming ulam. G G na naman yan guys, pinarito. Oh. Aming ulam guys ngayong gabi, oh. Piniritong G G na naman. Biniyak-biyak ko na yan, oh. Tsaka ito. Okra, dry, ano, shrimp, tsaka talbos. Ayan yung aming. Magtutugi na naman ako na lumpiang tugi with kalabasa guys. Ayan, oh. Lumpiang tugi, tsaka kalabasa. Ayan. Ayan. Magtutugi tayo na gulay. Sabi ko yung asawa ko pa lutuin mo kasi nahihilo ako. Wala eh, may bumibili sa tindahan namin guys. Ito ang kalabasa para madali sa maluto. Yan. Para malasa sa guys, lagyan natin ng patis ang gulay. Ayan o. Patis. Hindi ako maka, ano guys, maka ano ng video na, ano, hindi kami makalabas. Four cubes. Mm. Mayroon pa naman kami natira doon kahapon na prito, tsaka, ano doon, yung pork, pamintang powder guys. Pag bumili ako sa nagtitinda, bumibili rin ako ng ganyan. Para sa aming magamit ba. Sabi ko yung asawa ko magluto. Busy.
Yung lumpia ibalot sa ano? Yung gulay ibalot sa lumpia wrapper. Mas gusto pa nila yun. Marami pa sila makain. Minsan yung gumagawa ako, may repolyo, may carrots. Ito, kalabasa lang guys. Para yung mga bata.
Hmm, agad ba?
Cooking, cooking ang aking asawa. Tapos ibalik natin doon para masala. Togi tayo guys. With lumpia. Lumpiang togi guys. Ayan guys, good morning. Gagawa tayo ng togi na lumpia at saka kalabasa. May kalabasa yan guys. Walang halo, gulay lang yan guys. Ah, ito yung mukha natin ah. Pangit yung ano. Walang ilaw pa oh. Ah. Walang ilaw. Itim-itim natin din. Ito, lumpiang wrapper. Mm-hmm. Gulay na lang muna tayo guys. Kahapon baboy din kami. Nakaraang araw. Ano din, pork chop tsaka piniritong isda. Mahirap yung puro karne. Ayan guys, tapos na kami. Ito, pambaon ni ate bukas sa school, apat na piraso. Mm, sa panganay ko. Baon sa school. Lagay natin sa freezer yan guys, para hindi masira. Tapos ngayon, para mamayang gabi, yung ano namin, ibalot ko ilang piraso ba ito lahat ba? Magluluto tayo niyan guys. Ayan, lutuin natin. Ayan guys, magluto tayo ng lumpiang toge with kalabasa. Ayan. Prito na natin. Yung iba guys, tinabi ko na. Para lang ito sa amin tatlo. Mamayang gabi, ito din ulam namin. Toge with kalabasa. Lumpia ito guys. Kasi pag hindi ko ginawa ng paraan yung si Bunso hindi kakain ng gulay. Kailangan talaga gawa na lang ng paraan para kumain ng gulay.
Gusto niya yung ganito, nakabalot sa lumpia. Tugi with kalabasa. Yan. Ilagay na natin dito. Patulugin natin yan guys. Ano lang niluto ko guys? Uh, pitong piraso. Ako dalawa lang naman sa akin dito. Kay Bunso tatlo. Dalawa din sa asawa ko. Mamayang gabi, nagprito din ako nito. Luto na ang ating tugi with kalabasa. Guys, luto na yung aking tugi with kalabasa. Yan na yung halo niya guys. Kalabasa lang talaga. Para kumain si Bunso. Yan. Kainan na tayo.